Mga kapatid, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At doon po sa mga bago po na napapadaan sa ating channel, ano po, kayo po'y welcome na kung saan ay mag-aral po tayo. Lalong-lalo na doon sa mga hindi pa nakakapagbasa ng kasulatan, walang idea sa kasulatan, at walang nalalaman sa katotohanan. At maging doon sa Diyos na ating kikilalanin, sino ba ang dapat mong sambahin at paglingkuran. At dito natin malalaman sa pamamagitan po ng kasulatan. At babasahin po natin. At the same time po, kung kayo nagtatanong, ating sasagutin po. At ngayon po ay patuloy tayong sumagot sa inyong mga itinatanong nang sa ganun ay malaman po natin. Alam niyo po, kapag nagtatanong, wala kang alam sa iyong patutunguhan. Kaya narito yung channel para ipaalam sa iyo, hindi para iligaw. Kaya depende na lang sa iyo kung maniniwala ka o hindi, nasa iyo pa rin ang desisyon. Kaya dito, wala po tayong pagtatalunan kundi alamin natin ang katotohanan. Sapagkat ang katotohanan ang siyang naman magpapalaya sa iyo, di ba? Kaya dito, patuloy tayong sumagot sa inyong mga itinatanong. Kaya't halika, puntahan po natin yung isang nagtatanong at bigyan po natin ito ng paglilinaw. Nasa kanya na rin po kung siya'y maniniwala o hindi. Kaya't halika, umpisa na po natin. At bago po natin ito maumpisahan, basahin natin ang kanyang tanong at bigyan po natin ito ng tamang paliwanag, ng tamang pangunawa na babasahin natin sa banal na kasulatan. Okay? Mga kapatid at mga tagasunod ng ating Hesus Kristo, halika't umupo ka na at makinig at aralin natin ang ganitong mga tanong at sagutin po natin ayon sa banal na kasulatan. Ito kaibigan, ang iyong katanungan, babasahin ko po. Ito ang tanong mo. Isa lang ang gusto ko marinig at malaman kay Mr. Owen. Ayon sa kanya, ang Genesis, Kabanata 1, Talata 2, ang Espiritu ng Diyos ay si Kristo. Kung saan ba siya nagbatay? May supporting verse ka ba o patunay ka? Gusto namin malaman kung saan sa Bible ang batayan niya. Yung konkretong sagot at batayan lang. Hintayin namin sa next video mo ang paliwanag na malinaw. Alam niyo po, sa ganitong mga bagay at pagtatanong, ano ho? Alam natin minsan ang mga tanong na ito, kailangan talaga ang pagsagot nasa mga salita ng Diyos. Yun po ang tunay na sagot. Kaya't halika, babasahin natin at uunawain yung aklat ng Genesis, Kabanata 1 at 2 at intindihin natin at unawain natin ang nilalaman ng kasulatan. Ngayon, ito po yung talata nating babasahin.
Ano po? Ngayon sa pagbabasa, kasi meron pong talata 1 bago pumunta sa talata 2. Kaya kailangan natin buuin yung pangungusap. Ngayon, magbasa po muna tayo sa talata 1 patungo sa 2. So pagsamahin na natin ito para makita natin yung paglalang ng Diyos sa mga bagay na nilikha niya. Umpisahan po natin dito po sa talata 1. Ano ho? At isunod na rin po natin yung talata 2 na ibinibigay po niya. Ito po yung buong pangungusap. Kaya huwag natin puputulin at magbibigay tayo ng talata doon sa isang talata lang, eh may kasama po ho yun na pangungusap. Kaya ho, ito yun. Basahin natin. Ang sinasabi dito sa sulat ng mga manunulat, maaring si Moises po ang sumulat nito at ito ay idinikta ng Diyos sa kanya para maisulat. Sapagkat sa panahong ito, kung yung manunulat ay nariyan, wala naman pong makakapagsulat kung nariyan na yung manunulat. Sapagkat ang pinagmulan ng lahat ng mga bagay ay ang Diyos. Tandaan po natin, hindi ito maisusulat kung walang nagdikta o nagsalita o ipinasulat sa isang taong manunulat. Katulad po ito ng aklat ng Genesis, ang paniniwala ng karamihan, ang sumulat po ng aklat ng Genesis ay si Propeta Moises. Kaya dito natin malalaman kung itong mga sulat na ito ay maiintindihan natin. Kaya't basahin natin at para maintindihan natin. Ano? Isasama lang po natin itong talata 1, ipagpatuloy natin ang pagbabasa sa talata 2. Ito po ang nilalaman ng sulat at basahin natin. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang anyo at walang laman, at binalot sa kadiliman ang kalaliman, samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Dito malinaw po yung salitang Espiritu ng Diyos. Ano ba ang pagkaintindi natin dito sa Espiritu ng Diyos? Ito po yung talata na inyong ibinigay. Ano ba ang pagkakaintindi ng karamihan dito? Marami babaguhin yung pangungusap. Ang pagkaunawa po nila dito sa talatang ito ay banal na Espiritu. Malinaw naman po, Espiritu ng Diyos ang nakasulat po diyan, hindi po banal na Espiritu. Ngayon, para maintindihan natin ang sinasabi sa unang talata, sa talata 1, nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang tanong, sino po yung lumalalang o lumilikha ng mga bagay? Di ba't ang Diyos?
Kaya karamihan hindi naniniwala na si Kristo ay Diyos. Samantalang dito pa lang sa unang sulat, panimula ng pagsusulat ng mga manunulat, katulad po ito, aklat ng Genesis, kauna-unang aklat, naroon agad yung salitang nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Sino po yung lumikha ng langit at ang lupa? Ang Diyos. Ang tanong, dito sa talata 2, ang lupa ay walang anyo. Ang tanong, sinong lumikha ng mundo natin? Kasi ang pinag-uusapan dito sa talata 2, ang lupa ay walang anyo at walang laman at binalot ng kadiliman ang kalaliman, samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Meaning, yung lumilikha at lumalalang sa mundo ay yung Espiritu ng Diyos. So, kikilalanin natin yung Espiritu ng Diyos. Sino ito? Kung kilala natin yung Ama na makapangyarihan sa lahat, may kasama yon. Ang tanong, ang sinasabi po diyan na kasama ng Ama ay yung Espiritu ng Diyos. Sino yung Espiritu ng Diyos? Para malaman natin, sa Ama natin ito malalaman. Dapat sinalita ito mismo ng Ama. Ang tanong, sino yung sumulat? Ngayon, ipapakilala ito sa atin ng isang manunulat na kumikilala doon sa Diyos na manlalalang. Ito po yon. Si Apostol Pablo, sa bagamat itong aklat ng Hebreo, walang naka-indicate kung sino yung sumulat. Kaya yung iba lito, hindi alam kung sino yung sumulat ng Hebreo. Walang nakakaalam. Pero sa ating natuklasan, na ipaliwanag ko na po ito, balikan po ninyo yon at ilalagay ko po sa description para maintindihan nyo na ang sumulat ng aklat ng Hebreo ay si Apostol Pablo. Ngayon, ito yung sagot po natin doon sa Genesis Kabanata 1, talata 2. Ulitin ko po at babalikan ko yung talata na sagot. Ang sabi po dito, ang lupa ay walang anyo at walang laman at binalot sa kadiliman ang kalaliman, samantalang ang Espiritu ng Diyos, sino po yung tinutukoy ditong Espiritu ng Diyos? Na kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Ibig sabihin kumikilos, lumalalang, lumilikha, gumagawa. Meaning, sino ito yung Espiritu ng Diyos? Kilalanin natin sa paliwanag ni Apostol Pablo. Basahin po natin dito sa Hebreo Kabanata 1, talata 10, sa version po ng Tagalog ang Biblia. Basahin natin. At ikaw, Panginoon, nang pasimulay inilagay mo ang saligan ng lupa at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Sino yung Panginoon na tinutukoy dito? Ang sinabi po dito, nang pasimulay inilagay mo ang saligan ng lupa, ibig sabihin lumalalang ng lupa o ng mundo. At hindi lang po mundo ang kanyang nilalang, pati na rin po yung mga langit ay gawa ng iyong mga kamay. Tandaan po ninyo, sino yung pong gumawa na yon sa pamagitan ng kamay ng Panginoon. O ngayon, basa tayo ng ibang salin. So, nagbasa po tayo sa Tagalog ang Biblia. Puntahan naman natin ang dating Biblia. Basahin din natin dito sa Hebreo 1:10. At ikaw, Panginoon, nang pasimulay inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa at mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Sino yung Panginoon na tinutukoy po dito? Malapit ba dito sa ating binasa kanina? Genesis 1:2. Ang lupa ay walang anyo at walang laman, at binalot sa kadiliman ang kalaliman, samantalang ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Balikan natin itong talata natin binasa. At ikaw, Panginoon, Panginoon din ang tawag doon sa Espiritu ng Diyos. Nang pasimula inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa at mga langit at ang mga gawa ng iyong mga kamay. Ang nagsasalita po dito ay yung Ama. Kasi kung babalikan mo yung talata 8, balikan natin yung talata 8. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan o Diyos ay magpakailanman at ang sentro ng katuwiran ay siyang sentro ng iyong kaharian. Kung itutuloy po natin dito sa verse 10, ang tinutukoy na ikaw, Panginoon, iyong kanyang anak. Ang sabi po doon sa anak, nang pasimula inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa at mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Meaning, sino yung anak ng Ama na lumalang ng langit at ng lupa? Yung nagpasimula ng likhain ng Diyos ang langit at lupa, ang tinutukoy po dito na Espiritu ng Diyos ay yung kanyang anak sa Hebreo 1:10. So basa pa tayo ng ibang salin dito naman po sa ASND. At sinabi pa niya sa kanyang anak, yun po, malinaw na, anak ang sinabi po dito. Kasi nga po, kung hindi tayo nagbabasa ng iba't ibang salin, katulad po dito, no? Sa Tagalog ang Biblia, Panginoon ang tawag, ikaw Panginoon. Sa version po naman ang dating Biblia, ikaw Panginoon. Sa version po naman ng ASND, hindi tayo naalis ng talata, hindi tayo naalis ng aklat ng Hebreo 1:10. Dito naman po ang paliwanag ay, at sinabi pa niya sa kanyang anak. Malinaw naman po yung anak po. Anong sinabi ng ama sa anak? Sa simula, ikaw Panginoon. Malinaw. Panginoon ang tawag sa kanyang anak. Tapos, para maging malinaw sa atin, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Malinaw na malinaw. Dito po sa Genesis 1:2, ang Espiritu ng Diyos na kumikilos sa ibabaw ng mga tubig ay yung kanyang anak. Yan po, ipapakilala sa atin ng mga kasulatan pa rin. Si Apostol Pablo pa rin po ang magpapaliwanag dito. Roma 8:9. Yan po ang patunay Na kung saan kung kumikilala ka sa anak, sinong tinutukoy na anak? Basahin natin, Roma 8:9. Ngunit kayo wala sa laman, kundi nasa Espiritu, yamang nananatili sa inyo ang Espiritu ng Diyos, subalit kung ang sinumang walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Sino po yung Espiritu ng Diyos? Yung Espiritu ni Kristo. Malinaw po dyan sa talatang yan. Iyan po yung Espiritu ng Diyos. Iyan din po yung kanyang anak. Base dito sa Hebreo 1:8 na binasa natin kanina. Balikan po natin yon. Ngunit tungkol naman sa anak, ay sinasabi niya, ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman at ang sentro ng katuwiran ay siyang sentro ng iyong kaharian. Ituloy-tuloy mo lang pagbabasa. Inibig mo ang katuwiran at kinaputan ang kasamaan, kaya't ang Diyos mo, malinaw po, ulitin ko po, kaya't ang Diyos, yung Ama, ang Diyos mo, ay binuhusan ka ng langis ng kagalakang higit pa sa iyong mga kasamahan. Napansin po ba ninyo? Kaya doon sa verse 10, ang sabi po dito, at ikaw, Panginoon, nang pasimulay, inilagay mo ang saligan ng lupa at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Paanong sasabihin po ninyong banal na espiritu yan? Ang tinutukoy po doon sa Genesis 1:2, balikan natin, kaibigan, ang tinutukoy na Espiritu ng Diyos ay ang ating Panginoon Jesucristo. Kaya kaibigan, saan ka ba nakapakinig ng unang aral at pinanghawakan mo yung Genesis 1:2 ay banal na Espiritu? Kaya nakakalungkot doon sa mga taong nakapakinig ng ibang aral at kung ikaw ay makikinig ng aral ni Kristo, kaibigan, ito ang tanong ko sa iyo, saan ka ba unang nakinig? Alam ko meron kang napakinggang unang aral. At yung unang aral, hindi aral ni Kristo na iyong napakinggan. At iyan ang natanim sa iyo, ang nagturo sa iyo, yung Espiritu ng Diyos ay banal na Espiritu. Malinaw naman po, magkalayo yung salita, ang layo-layo naman po. Banal na Espiritu, ang nakasulat po dito ay Espiritu ng Diyos. Kaya kaibigan, kung ikaw ay meron ng dating nalalaman dahil sa napakinggan mo, baka hindi mo pala nasaliksik ang kasulatan. Malinaw do sa ating mga nabanggit, o ulitin ko po sa iyo, itong ibinigay mong talata na Espiritu ng Diyos na kumikilos sa ibabaw ng mga tubig, hindi po yung banal na Espiritu, kundi yung anak ng Diyos na walang iba kundi si Kristo. Kaya balikan natin ha, recap na tayo. Ayoko nang habaan ang paliwanag kasi malinaw na ang mga talatang ito na nagpapatunay sa atin, ano ho, na si Kristo po yung tinutukoy dito. Ulitin ko po yung Hebreo 1:10. At ikaw, Panginoon, ng pasimulay, inilagay mo ang saligan ng lupa at mga langit. Malinaw po yung tinutukoy dito. Kaya yung Genesis 1:1 Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Kaya dito sa Hebreo 1:10, paliwanag naman po ni Apostol Pablo yung ikaw Panginoon sa ibang salin para maintindihan natin sa SND. At sinabi pa niya sa kanyang anak, yung ama ang nagsasalita na po dito para malinaw po ho sa atin. Yung lumalang ng langit at lupa, ang sabi ng ama, at sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula, ikaw Panginoon ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Malinaw po yung Genesis 1:1. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Malinaw po dito sa 1:10 ng Hebreo. Yung anak po ang nagpasimulang lumikha ng mga bagay, ng langit at ng lupa. Ayan po, nakalagay po. At sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula, ikaw Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Ang tanong ko sa iyo, sino bang lilikha pa diyan? Kung ama na po ang nagsasabi. Kaya malinaw na malinaw ang yung sinasabi ng Aklat ng Kawikaan para maintindihan mo, ito ang magpapatunay na kung saan ay maliwanagan ka. Dito po sa Aklat ng Kawikaan 8:30, para maging malinaw pa sa iyo, ang sabi po noong anak, katulad ko'y arkitekto na nasa tabi ng Panginoon, capital letters, tumutukoy doon sa kanyang ama. Ito ang sabi noong anak, ako ang kanyang kasiyahan sa araw-araw at lagi naman akong masaya sa piling niya. Malinaw po yan. Mag-ama lang po ang lumikha ng langit at ng lupa. At marami nagsasabi, tatlo daw yung lumalang sa pasimula. Hindi po yung tatlong persona. Mag-ama lang po. Patunayan pa natin. Sa 34 ng Kawikaan pa rin po, makikita natin para maintindihan natin at basahin natin. Nang sa ganoon, maliwanagan po tayo ng lumikha ng langit at lupa ay ito. May tao bang nakaakyat na sa langit at bumaba sa mundo? May tao bang nakadakot ng hangin sa kanyang mga kamay o kaya ay nakabalot ng tubig sa kanyang damit? May tao bang nakapaglagay ng hangganan sa mundo? Kung may kilala ka, sabihin mo sa akin ang kanyang pangalan at ang pangalan ng kanyang anak. Malinaw po diyan ang tinutukoy mag-ama. Kahit basa ka ng iba't ibang salin, lalabas pa rin po'y mag-ama. Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisan ng hangin sa kanyang mga dakot? Sino ang nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sino ang nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Yan po, mag-ama rin po yan tinutukoy dyan. Kaya sa paglalang ng lupa o ng mundo, ng kalangitan, ay mag-ama. Isipin mo man lang yung sinasabi ng ama. Siyempre, ini-emphasize ng ama sa paglalang Kasama yung anak. Kaya sinasabi ng Ama ay ito. Malinaw naman po. At ikaw, Panginoon, ang pasimulay nilagay mo ang saligan ng lupa at ang mga langit ay gawa ng iyong mga kamay. Kaya pinalinaw ng mga salin itong version po ng ESND. At sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula, ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. Malinaw po, si Kristo ang tinutukoy dito, yung anak, hindi po yung Banal na Espiritu, ayon sa inyong pagkaunawa. Kaya dito, salamat kung kayo nakaunawa. Naku po, nakakaawa kayo. Kung ipagpipilitan ninyo yon, ay nasa inyo na po. Ang linaw-linaw ng aking mga binasa, pinatunayan ito ng mga kasulatan, pinatunayan ito ng mga lingkod ng Diyos. Dalawang katao lang yung ating binanggit dito, si Moises at si Apostol Pablo. Sila po yung nakakaintindi at nakakaunawa. At yung aklat naman ng Kawikaan, kaya binasa natin, ang tinutukoy naman doon mismo yung anak ng Diyos na si Kristo Jesus. Okay na po ba yun? Sana po kung kayo naliwanagan, please subscribe to our channel. So hanggang dito na lang po, kaibigan, ano? Sana naunawaan mo yung mga bagay na yan. Kaya huwag mo sabihin, pakuha-kuha ako ng talata. Eh, talaga ako'y kukuha ng talata para basahin ko sa'yo yung nagpapatotoo. At basahin ko sa'yo para ipalinaw sa'yo. May testigo tayo, si Moises at si Apostol Pablo, nagpaliwanag nito para sa atin. So ako, malinaw yung sa aking binasa ko, naiintindihan ko naman yun para hindi para ako maligaw. Pero kaming nakakaunawa, kaya salamat po doon sa nag-subscribe sa ating channel. Salamat po, ano, at patuloy kayong sumusuporta sa ating channel. Ano? Okay na po ba yon? Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. Ang panalangin ko sa bawat isa sa inyo ay patuloy kayong bigyan ng Diyos ng karunungan at kaalaman. Huwag kayong madaya ng maling aral. Ang panalangin ko sa bawat nag-subscribe sa channel ito, lahat ng kapatid ko sa pananampalataya, lahat ng sumusunod kay Kristo, panalangin ko po sa inyo ay maging matatag kayo sa bawat pagsubok. At alam ko po na hindi kayo matitinag dahil alam ko na kayo'y nataniman ng tamang aral at turo ng ating Panginoong Kristo. Kaya panalangin ko sa Ama at sa Anak, kayo'y huwag panghinaan bagkus manatili kayong matatag sa bawat pagsubok na inyong daranasin sa mundong ibabaw.
Salamat po, Ama, sa ganitong encouragement na patuloy mong ibinibigay sa amin na hindi kami panghinaan sa bawat pagsubok na aming nararanasan. Ama, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa iyong kabutihan. Salamat sa araw na ito na aming napakinggang mga aral na sa amin ay tumanim at naunawaan namin. Sa pamamagitan ng iyong kasulatan, hindi na kami maliligaw kung aming babasahin at uunawain ang iyong mga salita. Ama, sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagdakila. Ito po aming dalangin, Ama, sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Okay na po ba yon, mga kapatid? Salamat po sa inyong matyagang panahon at pakikinig sa ating channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aral. To God be the glory. Amen.